Guys, nagmarinate ako ng chicken wings. Yan, nilagyan ko siya ng sibuyas, bawang, soy sauce, at Magic Sarap na powder. Yummy! At lagyan ko din siya ng itlog at saka harina. Kasi piprituhin ko siya. Dinner ko, guys. Yan na guys, piniprito ko na siya. Ayan. Pahinaan ko lang siya ng apoy guys para hindi masunog. Ayan, diba? Yummylicious ang aking chicken na fry. <laughs> Kayo guys, naghapunan na ba kayo dito sa Saudi Arabia? So sa akin, ngayon ko pa lang niluluto yung hapunan ko. And hindi na busy ako, so ngayon ko na piniprito yung dinner ko. Og salamat sa pag-watch sa aking video guys. Bye-bye! Follow for more. Kain is life. <laughs> Mainit-init pa ang mantika. Bye!